Alright mga kagala, so tanghali na tayo nakapag umpisa mag-accept ng booking. So first booking natin is from General Trias to Calamba. Ayan, medyo malayo-layo to mga kagala. Pero ayun, sana huwag na ulit tayo idaan sa expressway nitong si Waze. Joyride tayo hanggang Calamba.
Sana all.
Mahirap mag-overtake dito, puro pakurbada. Unahin natin sila kasi dalawang box yung ano natin dala. Yung isang box tinapay buns, yung isa baka puro pati to kasi ano to, galing to sa Burger Station. Ayan mga gala, inabutan tayo ng ulan dito sa, ewan ko saan ba to, basta bandang Laguna na to. San Pedro yata to. Ay, lakas ng ulan. Pabutas pa naman yung kapote natin.
Pwede na!
Sungin na natin to kasi nakabalot naman yung package. Tandaan lang tayo, medyo madulas yung kalsada. Naka-gloves pa pala ako. Doon na nga muna tayo dito. So yun mga gala, dito na tayo sa first drop off natin. Napakalayo. Tama tayo dito sa eto, Calamba.
Ayan o, Jelly Calamba. Yeah, ang bigat. Lalamove po. Ang bigat po. Ano lang po, tapos tabunan natin ng ano. Naku, parang di kasya. Ano na lang po natin ng plastic. Uy, uy. Patulong na lang sir. Ano natin? Kasya ba dito sa loob? Ay, teka lang. Ah. Tape nyo na lang po dito sir. Teka po. Para di po siya. Yan. Kaya ano natin, pahiga na lang siguro, no? Pawak na ako sa tape. Kita pa kayo yung side mirror ko. Ayan, yun lang, napakapangit ng daan dito. Rough road. Tinginan sila guys, oh. May vlogger sa likod nyo. Lalamove rider na vlogger. Pauna. So yun mga gala, pauwi na tayo. Buti yung last drop off natin is dito lang sa Noveleta. So from drop off pauwi ng bahay nasa 5 kilometers lang. So medyo malapit-lapit na. So pahinga na tayo mga kagala.
Magpagas na kaya ako? 2 bar na lang. Ay, bukas na lang. Bukas, bukas na lang.